Yes. Ating chinu-tune up yung ating body para sa pag-akyat sa bundok. Actually, pwede kang umakyat sa bundok kahit wala kang tune up. Kaya lang sigurado, pagkatapos na akyat sa bundok, wasak ang pakiramdam, pagod at masakit ang buong katawan. Kaya pwede, pero mas maganda yung pag-akyat mo ng bundok, pagbaba, ni-enjoy mo lang yung hindi masakit sa katawan. Kaya mahalaga yung meron kang proper tune-up, proper physical training bago aakyat. So ngayon, nandito tayo sa flatland. Syempre, malaking bagay kahit hindi siya ascending o descending ang terrain. Para yung muscle natin, yung mga tendons, yung heart natin, yung paghinga. So lahat ng physically na nandito sa atin, nagkakaroon ngayon ng tuning. So nagagabay niya yung physical activity. So hindi na siya mahihirapan pag-akyat. So i-enjoy mo na lang yung iyong pag-akyat. Tsaka hindi siya magiging para bang parusa o hirap. Hindi, sarap na lang. So good morning.